Ha? Tignan mo ginawa mo sa mukha niyan. Parang ginawa mo dyan eh. Ano? Ano? Kaya mo yan. Tanggalin mo yan. Tanggalin mo ha. Tanggalin mo ha. Tignan nyo oh. Oh. Di ba? Ano? Tanggalin niya. Karayom? Nalagyan mo karayom. Gusto mo tusukin kita ngayon karayom? Tanggalin mo. Hugutin mo yan. Tanggalin mo. Tignan mo. Di ba? Tignan mo. Oh. Oh, tanggal, tanggal. Tigilan mo yung inggit ha. Tigilan mo yan ha. Tanggalin mo yan. Tanggalin. Hugot, hugot ha. Tanggalin. Ubos, ubos ha. Pasok. Pikit lang, pikit. Pikit. Pikit lang. Huwag mo kontrolin. Pikit. Papasukin mo, papasukin mo. Anong ginawa mo dyan? Ha? Anong ginawa mo? Babae ka lalaki? Babae lalaki? Ha? Babae lalaki? Babae lalaki? Babae lalaki? Ha? Babae lalaki? Ha? Babae lalaki? Babae lalaki? Anong ginawa mo dyan? Babae ka lalaki? Babae lalaki? Babae lalaki? Babae lalaki? Babae lalaki? Ha? Ha? Ano ka dyan? Nainggit o nagalit? Ha? Nainggit nagalit? Nainggit nagalit? Nainggit nagalit? Nainggit nagalit? Pangalan mo? Pangalan? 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 Pangalan wala? Meron wala? Tatanggalin mo yan ha? Tatanggalin mo yan? Tatanggalin mo hindi? Ha? Tatanggalin mo yan? O hindi? Nakadikit, nakadikit kay palito na yan, ano? O yan, no? Tanggalin mo, tanggalin mo. Pikit, pikit. Relax, papasukin mo, ha? Papasukin mo. Andiyan yan sa katawan mo. Hayaan mo para makausap ka, para makausap ka, ha? Pikit lang, pikit. Papasukin mo para ano, hayaan mo sa, hayaan mo mag-blackout. Mag-blackout ka.
Patong lang yan, oh. Patong, oh. Tatanggalin mo yan, hindi. Ha? Anong ginagawa mo dyan? Anong ginagawa mo? Nainggit ka dyan? Nainggit ka na galit? Ha? Para matapos tayo, nainggit na galit?
Ay,
Oh, di ba yan na? Oh, nainggit. Nainggit ka? Ha? Babae ka lalaki? Babae lalaki?
Babae.
Taga saan ka? Taga saan? Taga saan ka?
Ano?
Taga saan ka? Taga saan?
Ano?
Taga saan ka? Pilipinas, ibang bansa.
Pilipinas nga.
Bakit ginanyan mo yan? Matagal...
Pilipinas.
Gusto mong patayin kita ngayon?
Sakit!
Gusto mong patayin?
Ang sakit na!
Gusto mo patayin ka?
Masakit! Ayoko!
Tanggalin mo!
Ayoko! Masakit nga!
Tanggalin mo!
Masakit na! Masakit na!
Tanggalin mo nga!
Masakit na nga!
Tatanggalin mo hindi!
Masakit na! Aray ko!
Tanggalin mo hindi!
Aray, aray ko na! Sakit! Napakasakit na!
Tatanggalin mo hindi!
Ayoko!
Ayaw mo tanggalin!
Ayoko! Napakasakit!
Ayaw mo tanggalin yan!
Aray ko!
Ano nilagay mo sa...
Aray!
Ano nilagay mo sa mukha niyan?
Aray ko!
Ano nilagay mo sa mukha?
Aray! Aray ko na! Masakit na talaga!
Ah, ano nilagay mo sa mukha?
Aray!
Ano nilagay mo?
Ayoko na!
Tanggalin mo yan, ha?
Masakit! Masakit na!
Tatanggalin mo hindi? Tatanggalin mo hindi? Tanggalin mo yan, ha?
Ayoko na!
Tanggalin mo, ha?
Ayoko Ayoko na!
Tanggalin mo. Haplusin mo yung mukha niya, haplusin mo.
Ayoko!
Tanggalin mo.
Ayoko na! Ayoko na!
Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? May pangalan ka wala?
Hindi ko
U- usap na lang tayo, ha? Tanggalin mo yan, ha? Tanggalin mo. Anong gagawin mo dyan sa mukha? O, tanggalin mo na.
Tanggalin ko!
Tanggalin mo. O, umpisa mo.
Tanggalin ko na! Tanggalin ko!
Tanggalin mo. Tanggalin mo yung sa mukha.
Tanggalin ko!
O, di ba? O, ayan na. Tigilan mo yung nainggit dito, ha?
Nalagyan pa daw karayom yan eh.
Matanda ka, bata. Matanda, bata.
Tanggalin ko!
Matanda, bata.
Tanggalin ko na!
Hindi nga matanda, bata. Matanda, bata. Matanda, bata. Matanda, bata. Matanda, bata.
Aray ko!
Tinatanong kita, matanda, bata. Ano nilagay mo sa mukha niyan? Ano nilagay mo? Ano nilagay mo? Ano nilagay mo sa mukha niyan? Ano nilagay mo sa mukha? Ano nilagay mo?
Tanggalin ko na.
Ano nga nilagay mo?
Ayoko na, sakit na.
Tanggalin mo!
Ang sakit na.
Tanggalin mo na nga.
Tanggalin ko. Tanggalin
Pati leeg namumula. Tanggalin mo, ha? Us, ah, ta tapon mo, tapon mo yan, ha? Ano nilagay mo sa leeg niyan? Ano nilagay mo sa mukha? Anong klaseng, uh, ano nilagay mo sa mukha dyan? Anong klaseng ano nilagay mo sa mukha? Ano nga nilagay mo sa mukha niyan? Sasagot ka hindi? Ano nilagay mo? Ano yan? Ano nga nilagay mo dyan? Ano nilagay mo sa mukha man? Ano nilagay mo? Ano yan? Insekto? Karayom? Ano? Ano? Tinusok mo? Ano? Ano?
Insekto.
Ano insekto? Ano insekto? Ano insekto? Ano insekto? Ano insekto? Di mo alam insekto. Ano nilagay mong insekto dyan? Anong klase insekto? Tanggalin mo na. Bilisan mo. Tanggalin mo. Tanggalin mo. Tanggal, tanggal. Tanggal. Bilis. Dalawang kamay gamitin mo. Dalawang kamay. Tanggal, tanggal ha. Tigilan mo to, naiinggit ka ha. Tigilan mo ha. Tigilan mo to ha. Naintindihan mo ka. Nakaranas ka na ba ng ganito yung mahuli ka? Hindi. Ha? Gusto mo paranas kasi hindi mo pa naranasan. <coughs> Hoy. Titigilan mo yan ha. Tignan mo ginawa mo sa mukha niyan. Parang ginawa mo dyan eh. Ano? Ano? Kaya mo yan. Tanggalin mo yan. Tanggalin mo ha. Tanggalin mo ha. Tignan nyo oh. Oh. Di ba? Ano? Tanggalin niya. Karayom? Nilagyan mo karayom. Gusto mo tusukin kita ngayon karayom? Tanggalin mo. Hugutin mo yan. Tanggalin mo. Tignan mo. Di ba? Tignan mo. Oh. Oh, tanggal, tanggal. Tigilan mo yung inggit ha. Tigilan mo yan ha. Tanggalin mo yan. Tanggalin. Hugot, hugot ha. Tanggalin. Ubos, ubos ha. Tig o wala akong ginagawa sa'yo. Ma ano masakit? Ayan, masakit? Eto. Sige. Lalaban ka? Lalaban ka? Lalaban ka nga. Lalaban ka? Lalaban ka? O, tanggalin mo. O, bakit?
Sarap ba nito?
Aray ko!
Masarap? O, tanggal mo!
Tama na! Tama na! Tama na!
Tatanggal mo hindi?
Tama na sabi! Tama na nga! Tama na!
Kulamin mo ako. Kulamin mo nga.
Tama na!
Tirahin mo ako.
Tama na!
Sige nga.
Aray ko!
O, ano? Laban ka?
Aray ko! Aray ko!
Lalaban ka?
Sabi na tama na!
Lalaban ka nga?
Tama na! Tatanggalin ko na!
O, ayan o. O, ano?
Tatanggalin ko na!
Tanggal mo. Ako.
Tama na! Tatanggalin ko na!
Tanggal, tanggal ha.
Tatanggalin ko na!
Tanggal mo hindi.
Tatanggalin ko na!
Huwag mo ako sinisigawan dito ha. Ha? Naintindihan mo ako? Tanggalin mo yan. Tanggalin mo.
Tatanggalin ko na! Tama na!
Tanggalin mo yan.
Tatanggalin Tatanggalin ko na!
Pangalan, sir, sir, pangalan. May pangalan ka wala? Ha? May pangalan ka wala? Tigilan mo to ha. Tigilan mo ha.
Tatanggalin ko na!
Kulit mo ha.
Tatanggalin ko na! Aray ko!
Gusto mong...
Aray ko!
Gusto mo lagyan ko yung daliri mo sa paa? Tanggalin mo yan. Ano? Tanggalin mo yan ha?
Sakit na!
Ano?
Masakit na!
Pwede ba tanggalin mo? Tanggalin mo!
Tatanggalin ko!
Tanggalin mo yan!
Tatanggalin ko na!
Bilisan mo, bilisan mo ha? Nainggit ka dyan? Sobrang inggit ka? Ha?
Sobrang naiingit na! Sobrang nakakaingit!
Tanggalin mo. Ilang karayom yan? Marami, marami. Pulang-pula yung leg, oh. Ano nilagay mo sa leg niyan? Makulit ka? Tanggalin mo, ha?
Tatanggalin ko na!
Lagay kaya kita sa ano, sa... Lagay kita sa bote, gusto mo?
Tatanggalin ko na!
Lagay kita sa bote! Ha? Gusto mo kulong ko espiritu mo doon?
Ayoko, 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 ayoko.
Tanggalin mo yan, tanggalin mo.
Tatanggalin ko na.
Tanda-tanda muna ng bibira. Ba't ka nainggit? Anong problema? Anong problema? Ba't ka nainggit?
Hindi!
Ha?
Pinagawa lang yun!
Pinagawa?
Oo! Pinagawa lang!
Ah, sa'yo pinagawa.
Oo!
Galit ka.
Hindi! Hindi!
Tanggalin mo, tanggalin mo. Yung nagpagawa dyan, nainggit daw.
Oo! Naiinggit nga daw! Naiinggit!
Ah, galing ah. Sige.
Naiinggit nga eh!
Hindi ako matatakot sa ganyan mo. Gusto mong karatingin pa kita dyan yan?
Ayoko!
Huwag mo kung ano yung dito ah.
Ayoko! Ayoko!
Tanggalin mo.
Ayoko! Tinatanggal ko na nga!
Ubusin mo ah.
Tinatanggal ko! Tinatanggal ko na!
Yari ka sa akin ngayon.
Ayoko na!
Katapusan mo ngayon.
Ayoko na!
Yari ka.
Ayoko na!
Yari ka ngayon.
Ayoko na!
Gawa-gawa ka na. Magkano binayad sa'yo? Magkano binayad? Magkano binayad yan? Magkano binayad yan? Magkano binayad?
Magkano binayad?
Masakit!
Magkano nga binayad?
Masakit! Masakit ginagawa mo!
Magkano binayad?
Masakit, sakit!
Magkano binayad?
Masakit!
Magkano nga binayad? Ha? Magkano binayad?
Hindi!
May bayad wala?
Wala!
Ano yung kakilala mo lang yan?
Hindi ako.
Bait mo naman. Hindi ka nagpapabayad.
Katrabaho.
Hindi ako nagpapabayad!
Tanggal mo!
Tatanggalin ko na!
Gumagawa ka lang ng kasamaan, ha?
Tatanggalin ko na! Hindi ako nagpapabayad!
Katrabaho niya ka.
Ayoko!
Hindi, pinagawa lang eh.
Yung katrabaho niya siguro inggit eh.
Ayoko! Ayoko na!
Tanggalin, ha?
Tatanggalin ko na! Tatanggalin ko na! Tatanggalin ko na! Ayoko na!
Tanggalin. Tanggalin mo, ha?
Tinatanggal ko na!
Kasamahan niya sa trabaho.
Ano yun na
Nasa Pilipinas din nagpagawa niyan?
Ala, ala.
Nasa, nasaan?
Andun sa Japan, kasamahan ko.
Oo, kasama, oo, kasama
Tanggalin mo!
Kasamahan.
niya.
Ala!
Tanggal, tanggal, tanggal mo! Tanggal mo!
Tatanggalin ko na! Tatanggalin na! Tatanggalin ko na!
Trabaho to sa Japan, ah.
Tanggalin mo.
Tatanggalin na!
Angat mo konti.
Tatanggalin ko na!
Tatanggalin yung mukha na. Yan.
Tama na!
Huwag mo isasahid dito.
Tama na! Tatanggalin na!
Tanggalin mo!
Tatanggalin na! Tatanggalin ko na! Ayoko na!
Anong sekta yan?
Ayoko na!
Titigilan mo na yan. Tanggalin mo!
Ayoko na! Tatanggalin na! Tatanggalin! Pagod na ako. Ayoko.
Tanggalin mo!
Tatanggalin ko na!
Sige, bisa mo.
Tatanggalin na!
Pagod na pala, napagod na.
Ayoko na!
Ubusin mo yan, ha?
Ayoko! Tatanggalin ko na!
Ah, yung mga insekto, karayom, ubusin mo, ha? Ha? Ubusin mo yan.
Sige.
Sige!
Tama na.
Sige, barangin mo.
Ayoko na.
Sige. Sige, barang. Ano ka ngayon? Ano ka?
Ayoko na.
Ha? Ano ka? Nakatikim ka ng ano? Nahuli ka?
Ayoko na.
Ano? Uulit ka pa sa ganyan gawain o hindi na?
Hindi, hindi.
Talagang hindi ka na uulit. Malas mo, saan ka natapat? Tanggalin mo yan, ha?
Ayoko na. Tatanggalin na.
Pinagamot na yan dati.
Galing pang ano to. Ngayon, ngayon lang nahuli yan. Sa akin lang.
Oo, ngayon lang, oo. Pinagamot na dati yan. Tinanggal, binalik ulit.
Ilang taon na to?
Labas mo lahat, labas mo, ha?
Ay,
Labas mo, labas mo, labas mo lahat. Tanggalin mo.
tanggalin na. Ayoko na. Ayoko na talaga.
Mas masarap mangulam, no? Pag nangungulam ka, tuwan-tuwa ka pa, no? Pag nahuli, o ano ka ngayon? Nung nahuli, nung nahuli, ano ka? Kawawa ka ngayon.
Ano siya? Dancer sa Japan?
Ubusin mo yan, ha?
Dancer?
Kailangan sait yan, sait.
Inggit-inggit yan.
Kailangan sait, ha?
Tatanggalin na.
Sait. Tapon mo lahat yan.
Tatanggalin na.
Tapos.
Ayoko na.
Kailangan yung mukha niya, babalik sa normal, babalik sa mukha, babalik sa normal mukha niya, no? Hindi. Tanggalin mo yan. Kaya pala, insekto pala yan.
Tatanggalin na. Tatanggalin.
Pagtingin ko kanina sa mukha, iba eh.
Tatanggalin. Tatanggalin na nga.
Tanggalin mo!
Oo, tanggalin na.
Mm, sige. Sige, barang. Tanggalin mo.
Tanggalin na, tatanggalin.
Namimirwisyo ka. Bakit? Ah, gusto mo lagay kita sa Japan? Gusto mo? Gusto, tapos di ka na makabalik dito. Nainggit ka na ano kaya yung nagpagawa niya na, wag mainggit-inggit. Naku, Diyos ko, ikaw naman, konsentidor.
Agawan niya ng mga kuwan.
Ku, ano ka, barangin mo rin. Tanggalin mo.
Tanggal na.
Tingnan mo, umuwi. Buti, pinayagan ng ano to umuwi dito, ano? Konti. Tanggalin mo. Ubos, ubos ha.
Tsura mo lang naman kapital mo.
Ano?
Tanggal na.
Meron ba wala na? Tanggalin mo! Hindi.
Tatanggal, tanggal na.
Ba't meron pa hanggang binte? Lagyan mo na.
Tanggal na?
Oo, tanggal na.
Tigilan mo to ha. Ha? Ayoko nang tutulungan mo pa yan nagpapabira dito ha. Ha? Maglabay-labay ka dyan ha. Humingi ka ng tawad dyan. Sa katawan na yan. Humingi ka ng tawad. Ayaw mo. Ayaw mo. Ayaw mo. Humingi ka ng tawad dyan. Humingi ka ng tawad. Humingi ka ng tawad. Ikaw matanda ka ha. Huwag ka na uulit kahit sa iba, huwag mong gagawin yan ha. Pag may nag-utos ha.
Sorry na.
Ano?
Sorry.
Ano, tatanungin kita, lalaban ka sa akin, hindi.
Hindi.
Takot ka pala eh. Babarang-barang ka. Tanggalin mo yan ha. Ubos lahat. Saidin mo.
Wala, wala na.
Wala na.
Wala na.
Huwag mo na babalikan ta ha. Tahimik. Huwag mo na babalikan ta ha. Ayaw ko maingay. Tahimik. Huwag mo na babalikan ta ha. Oh. Wala na yan. Mamatay na yan. Wala na. Wala na. Hoy. Hoy. Ano nangyari sa'yo? Ano nangyari? Ba't umiyak ka? Ha? Ba't umiyak?
Dapat umiyak ka ata.
Masakit na hindi? Hindi. Masakit hindi. Masakit hindi. Ah. Kanina masakit, di ba? Dinidikitan ko lang ano. Okay. Magaling ka na, kinulam ka pala, nainggit.
Tama.
Oh.